So ayan, kumusta kayo mga lods? So for today's video, uh, magre-repair ako ng ano, ng T V stand kasi yung kapitbahay ko dito na nangupahan. So yung mga nakarang buwan ay binagyo tayo dito. So bumaha. Tapos yung T V stand nila, uh, iniwan nila, lumipat na sila, tinap, uh, tinapon na nila. Nakita ko na hinayang naman ako, kaya chinik ko, uh, good lumber yung gamit. Saka yung nasira lang naman yung mga plywood. Kaya yun, uh, re-repairing ko. Ito yung papakita ko sa inyo. Ilang minuto lang, twenty minutes lang. So ito na mga lods, at uh, gagawin ko na. Bali yung gamit ko lang din dito, mga ano lang din, mga scrap, mga uh, ritaso ng mga plywood. Taki lang isusukatin kung anong magkasya sa lalatagan ko. At talagang uh, wala pa akong binili dito, wala pa akong ginastos pako, wala din. Wala pa akong binili o nilabas na pera. Sayang kasi siya mga lods, good lumber yung gamit. Tapos yung uh, nasira lang naman kasi nabasa sa baha, sa tubig. Yung plywood lang. Kaya nung nakita ko na lumipat yung kapitbahay, iwan na daw nila, tapon na. So hiningi ko na.
Ay, mahulog. Basagin.
So ito na yun mga lods. Uh, pininturahan ko na siya. Yung ginamit kong pintura kulay itim, itim lang din. Kasi babalutin pa to ni Missus ng ano, ano ba pambalot nun? Wallpaper daw, ibabalot niya.